Single ka ba? Naghahanap ka ba ng kapares? Si Johnny Bukol ang bahala dyan! Johnny Bukol! Bukol!
IFM.
Just in case lang naman kung wala kang partner. Kasi kung wala kang partner, magiging malungkot ang iyong Valentine's Day na naman. So, ang ginawa ko, binakantihan ko na ang linya. Dalawang linya ito. Just in case gusto mo ng friend. Kasi ang panahon natin, mainit sa araw, malamig sa gabi. Dahil nagkakaroon na tayo ng tinatawag na cuddle weather. Weather weather yan, dong. Masarap ang magyakap-yakap, dong. O, diba? Okay sana kung gaya natin si Madam Victoria na Sumuntan, si Man Priscilla Rogelio, at saka si Daddy Mar, at si Mami Lenny, ang kumakain ngayon ng mangus at sugpo. 8584-5545. Yan po ang ating landline. Ang Globe natin, 0995-4821-867. Okay? Hello! Hi! Sino to?
Si ano po, si Ranger yung kagabi po.
O, Rinier, sabi ko, tawag lang ako, magsasabi lang ako on air pag meron na akong mareto para sa'yo, ha?
Okay.
Okay, sige. O, antayin. Ay, nako. Masyado kayong excited. Pareho kayo ni Clarence, excited. Pag meron na akong pwedeng ireto sa inyo, sasabihin ko, Rinier, pwede ka na tumawag. O, Clarence, pwede ka na tumawag. Pero pag wala pa akong na ireto sa inyo, wag mo na juwang-juwa na kayo mga hayop kayo. Sinilasin ko kayo ngayon. So, maghintay ha, maghintay. Kasi ako din. Charot! <laughs> Charot lang. Magandang gabi, Johnny B. Hindi ako tawag. Tawag ka kasi ikaw yung nangangailangan. Huwag kang gwapo ka? Tawag ka. 8584-5545. Yan po ang ating landline. Sabi ni Tita Priscilla Banyago, lugi daw siya. Huwag ka magpalugi-lugi. Mag-inom ka din dyan. Oh. Ganun ang buhay eh, di ba? Life is short. Don't make it even more shorter. Ganon. Johnny B, paano po tawag kasi takot ako baka... Ay, alam nyo sa panahon ngayon, pag matatakotin ka, talo ka. Kasi hindi mo naman malalaman na talo ka pag hindi mo subukan, di ba? O malay mo, hinihintay mo lang pala or hinihintay ka lang pala tapos hindi ka sumubok, sumubok ka lang, agoy kalami.
Hi, good evening. Hi.
Hello?
Yes, sir. Hinaan po yung radyo. Hinaan mo radyo mo.
Hello?
Hinaan mo radyo. Pintikin ko itlog mo ngayon. Hinaan mo radyo mo.
Hello?
Yan, ganyan. Ang ganda ng boses mo, ha? Ano pangalan mo?
B-boy po.
Ha?
B-boy.
Dodoy. Sus, Ginoo ko. Kumusta ang tabadidoy mo, Doy? Ilang taon ka na, Doy?
35 po.
35. May anak? May asawa dati?
Wala, naghahanap.
Naghahanap. Mm-hmm. Taga saan ka, Doy?
Quezon City.
Anong, kuan, Doy? Ano yung tawag na ito? Ano yung ginagawa sa buhay ni Dodoy?
So, caretaker.
Caretaker. Pero wala, hindi ka pa nagka-jowa?
Wala pa po eh.
Wala ba? Bakit? Ano ka ba? Kumakain ka ba madalas ng ano? Ng langka?
Tahong? Tahong.
Tahong? Baba ni mo, murag tahong. Doy, saan yung probinsya mo, Doy?
Antique.
Tiki. Na, Ginoo ko. Basig mo lupad kay ni kagabi eh, ha?
Hindi ko kalupad.
Doy, anong gusto mo sa isang babae, Doy?
Ang gusto ko sa babae, yung pangpatagalan, panghabang buhay.
So, matagalan. Habang buhay. Sa edad mo yan, hindi ka nagka-jowa, nagka-jowa ka na.
Oo. Nakajowa dati, yan, iniwan niya ako.
Iniwanan ka kasi
Ano,
hindi ka marunong.
marunong naman ako kumakain.
Eh, marunong. Hindi ka nga naliligo, kaya siguro iniwan.
Naliligo naman ako.
Ligo lang, walang sabon.
Oh.
Anong edad ang gusto mo sa isang babae?
Kahit mga 33, ganon.
33 to 60, ganyan.
Hindi naman 60, mga 40, ganon.
Hmm? Ayaw mo na 60? Masarap kaya yun.
Hindi na makatanot tayo niyan.
Eh, pag sure diha, eh. Choosy po kang kagwanga ka. O guys, sino po yung single dyan na 33 up to 50?
40.
40, oh, sige. Sino yung single babae dyan na gusto ng kaibigan? Si Dodoy po ay isang 35 anyos. Yan ay tagapagmana po ng pinapasukan niyang trabaho ngayon. Ay, ito po yung linya natin, 8584-5545. Okay? Doy, mamaya, pag sinabi ko tawag, tawag ka ha?
Ah, sige po.
Ah, sige, yon. Bakante na po ang linya. Yung mga naghahanap po ng kaibigan dyan, ito po yung landline. Pwede kayo tumawag, 8584-5545 o kaya sa Globe, 0995-4821-867. JB, manluloko mga lalaki ngayon kaya gusto ko na lang maging single. Kasi isa lang naman. Ah, uy, wag naman. Ay, sus ko ate. Wag kang ganyan. Baka gusto mong kutusan kita. Dinadamay mo pa ako. Hello, good evening.
Hello?
Hi po. Anong pangalan niyo?
Kathleen po.
Si Kathleen. Si Kathleen. Ilang taon na si Kathleen?
32 po.
32. Taga saan si Kathleen?
Ano po? Batangas.
Batangas. Ala eh, ay taga Batangas are. Oh, ikaw ba ay dating may asawa, may anak?
Opo, hiwalay po.
Ilan anak mo?
Dalawa po.
Dalawa. Ilang taon ang mga anak mo?
Ano po, isa pong 7 years old, saka isa pong 9 years old.
Bakit ka nakipaghiwalay or bakit kayo naghiwalay?
Ano po siya, nangapit bahay.
Ah, yun lang. Anong gusto mo sa isang lalaki?
Yung kasing edad ko rin po, saka yung may trabaho.
Oh, 32 hanggang
Ano po, 40.
40. Okay. Sige, ganito ha. Pwede mo bang i-describe yung ano mo, sarili mo?
Matangkad po, mahaba, 5'7".
Anong height mo? 5'7". Uy, matangkad, 5'7". Ikaw ba'y morena, maputi?
Maputi po. Blonde po yung buhok. And,
Sexy.
opo, ganun nga po.
Okay yan. Pang model pala katawan mo eh. Teka lang, ha, hahanap tayo ng friends sa kabilang linya ha. Diyan ka lang ha. Guys, si Kathleen po ay isang single mom, 32 years old pala.
Okay po.
Kala ko 33. 32 years old from Batangas. Siya ay maputi, 5'7" ang height. At ang hanap niya ay 32 years old din hanggang 40 years old. So, if you think na fit ka sa hinahanap ni Kathleen, tawag ka po sa linya 8584-5545. Ulitin ko, nakahang pala. Okay, sige, bakante na po. 8584-5545. Kathleen, nakailang boyfriend ka na?
Dalawa lang po.
Yung tatay ng mga anak mo.
Opo, dalawa lang po.
Sige, diyan ka lang, huwag mong ibaba ang phone, ha?
O, sige po.
Uy, sayang, naputol. Tawag ka ulit kung sino ka man, 8584-5545. After ng hiwalayan nyo ng tatay ng mga anak mo, nagka-boyfriend ka?
Ano po, last year. Katrabaho ko rin po siya.
Oh, ba't kayo naghiwalay?
Kasi po, long distance na po kami eh. Kasi nasa ano po siya, Cavite, ako Batangas. Parang nawala na rin po ano niya, communication.
Oh. No, para palang Bluetooth yan. Kung sino mas malapit, madaling kumunik.
Yes po. <laughs>
Ikaw yung nakipaghiwalay.
Ay, yes po. Kasi mas pinoko.
Ano, mahilig ka ba sa pogi? Mahilig ka ba sa pogi?
Ay, hindi po. Ano lang po. Kung sino lang po yung dumating, okay na po yun.
Sabi dito, sayang Johnny, 50 years old na ako. Nge. 50 years old na daw siya. Paano yan? Single siya, 50 years old. Okay lang sa'yo 50 years old, kahit 50?
Ay, hindi po. Ano po yun eh. Parang tatay ko na eh.
Parang tatay mo na. So, hanggang 40 lang talaga, no?
Sir, pwede po ba makat? Kasi on duty na po ako eh.
Oh, sige. Sige, sige.
Nag-try lang kasi ako.
Oh, sige, sige. Salamat, ha.
Thank you po. Thank you po.
Oh, sige, sige. Yon. Johnny B, nakakahiya. Aha. Oh, kanina na tumawag, hindi ka tumawag. Ngayon, ay, piktusan kita dyan eh. Ang dami mong eba sa katawan. Diyos ko po. Andun na nga. Ang ganda pa naman ni Kathleen. Tapos, ano ka eh, mahinang nilalang ka. Johnny B, sa akin na lang yan. Eh, ba't di ka tumawag? Tot mo, hindi ako maniwala sa'yo. Yun, bakante na po ang ating Globe at landline. Pinapaulit-ulit sa akin, ano daw yung landline? 8584-5545. At ang Globe natin, 0995-4821-867. Hi, good evening.
Hello, Idol.
Yes, sir. Sino to?
PJ ng Romblon.
Jay ng Romblon. O, Jay. Eh, di ba jowa mo si Mingkay? Bakit ka tumatawag?
Yeah.
Okay, ikaw mang babaero kang hayop ka.
<laughs>
Umayos ka dyan. Ikaw talaga. Ikaw, gusto mong kutusan kita.
Hindi naman, Idol.
O, jowa mo yon. Huwag kang mag-ano. Ikaw talaga. Kala mo di ko alam, ha?
Umayos ka dyan. Eh, mga lalaki, kababaero. Kayo, pag may jowa na kayo, huwag na kayong umaring king, king, king pa. Hindi kayo kontento sa isa, ha? Oh. Gayahin niyo si Johnny Bukol. <clears throat> Oh, ganun. At, totoo, boyfriend ni Mingka yun. Oh, di ba? Alam na alam. Hello? Hello? Hello?
Hello, hello.
Sino to?
Si John.
Jun, hinaan mo radyo mo, Jun. Baka sapakin kita ngayon.
Grabe ka naman, idol.
Oh, kaya nga, sabi ko hinaan, bayutak ka. Oh, Jun.
Ay.
Kumusta si Jun, Jun? <laughs>
<laughs> Malito si Junjun.
Maldito. Oh, Jun.
Gamay na si Junjun.
Taga saan si Jun?
Tacloban.
Tacloban. Waray-waray iton?
Halo.
Halo. Bisaya at saka waray.
Yes.
Taga saan si Jun Jun dito sa Maynila?
Caloocan.
Caloocan. May asawa ka ba? May jowa?
Hiwalay.
Hiwalay kasi tumutulo
Duwa, bike.
laway mo. Ba't kayo naghiwalay?
Eh, ayos na eh.
Anong gusto mong babae hanap mo?
Eh, kung ano yung dumating, wala naman tayo mapili.
Sabi ko hinaan mo radyo. Isa ka pa ha. Isa ka na lang. Sabi ko hinaan ng radyo.
Wala tayo pili, idol, sa babae, basta kung anong dumating.
60. Okay lang sa'yo 60.
Oo, hindi naman nakikita sa kagandahan yan eh. Nasa puso ang ganda eh.
Ah, di ba?
Wala sa mukha eh.
Oh, oh, sige. Manluloko ka talaga. Linyahan ng mga manluloko eh.
<laughs> Uy, hindi ako naluloko, idol.
Wag, John, wag ako, John, ha? Wag ako. Chinilasin kita ngayon.
<laughs> Bike lang, idol ako, bike lang. Walang ano.
Oh, Johnny B.
Eh, si Idol Kiki, oh, si Idol Kiki, lagi niya nagra-ride eh.
Sabi niya, Johnny B, pumapatol ba ng bakla yan si June? Okay lang ba daw sa'yo bakla?
<laughs> Okay lang, basta kaibigan lang.
O, ibigay mo daw yung ano, yung cellphone number daw.
May ibig naman ako tayo makipagkaibigan.
Pwede ba bigay cellphone number?
Ha?
Eh, di ko alam, June. Okay lang daw cellphone number mo, ibigay.
Cellphone number ko?
Oo.
Hindi.
Sige, sige. Oh, basta totoo yan, ha?
Oh.
Oh, sige, go.
09451
09451
483
483.
58.
Okay, sige. 58.
Yes.
Oh, sige. John, pag may mag-text sa'yo, diyan ka lang, ha?
Hi.
Sabi ko, tawag mamaya. Tawag ulit, ha?
Yes.
Okay, sige. Yun. Ang hirap kasi ngayong panahon, Johnny, pagka wag niyang kinilalahat kasi. Siyempre, masasaktan din tayo. Mabait naman ako eh. Diyos ko naman. O, wag kayo. Dinadamay niyo pa tayo. Wag naman lahat. Hi, good evening.
Hello?
Hi po, anong pangalan niyo po?
Si Aldrin?
Babae, lalaki?
Lalaki?
Eh, bakit parang bakla boses mo?
Hindi ah.
Taga saan si Aldrin?
Dito lang ako sa Quezon City.
Gusto mong ilipat kita sa Taguig?
Hindi. Mas maganda dito.
Aldrin, ilang taon ka na?
38.
38. May jowa ka, may asawa, may anak?
Oo. Hiwalay at nagkaroon ng anak.
Hiwalay. Hiwalay, hiwalay. Siguro, di ka siguro nagbibigay ng sustento.
Hindi ah.
Kaya ka hiniwalay yan.
Hindi.
Oh, Aldrin, ilang anak mo?
Dalawa.
Asa na ngayon ang anak mo?
Nandun sa Nueva Ecija.
Ano yung province mo?
Nueva Ecija.
Anong salita mo doon? Ilocano?
Assorted.
Assorted.
Oo.
Ilocano, Kapampangan, Pangalatok.
<laughs> Oo, ganun.
Oo. Bakit? Anong hanap mo sa isang babae?
Try ko lang na maging, magkaroon ng friends na single.
French. Gusto mo fries, French fries.
Oo.
Oo.
Kahit malapit lang dito sa Quezon City, dito lang ako sa Green Meadows.
Talaga? So, jowang-jowa ka na?
Oo. Hindi naman.
Hindi naman. Pero pag may dumating, okay lang kahit senior.
Hmm.
Bakit ka tumatawa? Kaya pa naman yung senior, ah.
<laughs>
Uy, may karapatan sila magmahal, wag kang ganyan.
Pwede.
Oo. Sabi dito, di ako makapasok. Eh, kasi dito ka tumatawag sa Globe. Oh, sabi ko sa landline tumawag. O, i-on air mo daw number mo kasi hindi daw siya makapasok dahil tumawag ka na eh.
Sino ba ako po?
O, di ikaw, alangan number ko.
<laughs>
Number mo. Sige, on air mo. Okay lang sa'yo, on air ha.
Ano lang po, i-text ko na lang po.
Text mo.
Ah.
Inuutosan mo ako. Gusto mong kaliwa kanan bigay ko sa'yo?
Hindi naman. Kasama na paa.
Andyan ka na nga na on air tapos ipapatext mo pa sa akin. Ayaw itong baklang to. Ay.
Hindi ako bakla.
Oy! O sige na, on air mo na.
0953
0953
6000
6000
709.
709. 0953 6000 753. Ano?
709.
709. Okay. O, sige. Mamaya ha. Pag sabi kong ready, ready, tawag ka ha. Okay, sige.
Sige.
Sabi dito, ang hirap pagka babae kasi pag matanda ka na, hindi ka na pipiliin ng mga lalaki. Unlike sa lalaki, kahit tumanda, pag kaya pa, pipiliin ka pa rin ng babae. Kasi gusto ng mga babae matured. Oo nga, no? Yun, masaklap. Totoo, masaklap literal. Hello?
Hello?
Hello, Idol.
Sir, magko-commercial break muna tayo, ha? <laughs> Akala ko kasi babae. <laughs> Ano pangalan mo? O, Ricardo, asawa ni?
Ricardo. Ricarda.
O, sige, ganito, cards. Stay put ka lang dyan. Mamaya magbabalik tayo, ha?
Ah, okay po, okay.
Okay, sige. Alright, guys. It is now 7:28.
Single ka ba? Naghahanap ka ba ng kapares? Si Johnny Bukol ang bahala dyan! Johnny, Johnny Bukol, Bukol.
IFM.